Attorney B V B, lubog na ako sa utang dahil sa five six na yan. Ano ba ang aking legal remedy? Sa kaso ng Floripina Benavides versus Nestor Salvador, sinabi ng Supreme Court na ang five percent interest per month o sixty percent per year ay unconscionable or excessive. Binaba nila ito sa six percent per annum na legal rate, pero ang typical na five six loan ay mas grabe pa. Dahil dito, twenty percent per month or two hundred forty percent per year ang interest rate. In summary, kahit na malaya ang mga party sa Pilipinas na magkasundo sa interest rates, hindi dapat ito sobra o unconscionable. Ang Monetary Board ay may authority na mag-set ng maximum rates at ang mga korte ay pwede namang mag-intervene para itama ang rates na labag sa prinsipyo ng fairness at equity. Maaari kang maghain ng petisyon sa korte upang mapababa ang interest rates. Muli, ako po si Attorney B V B ng Respicio and Company Law Firm at laging tandaan